Di ba libangan yan?
Hmm?
Di ba libangan yan?
Hmm?
Ah, hindi nila intindihan yung libangan guys. Yung sa Bisaya pa, kalingawan. Ora na yung kalingawan diri sa probinsya.
Probinsya.
Uh, unsa man nga probinsya, day?
Purok Uno.
Purok Uno. Oh, guys, dito sa Purok Uno sa Sigapod. Cebu. Okay guys. Ano yung, yung lugar guys, oh. Papakita ko sa inyo. Yan. Malapit to sa dagat. Yan. Yung ano, yung nipa. Sa ano guys, sa gagmay pa mi diri mi sa una man Minerador. I was seventeen, fifteen years old. It was thirty-six years ago. So dugay na kay guys. Di sa una guys, wala pa ni kuan eh. So padulong ni sa baybay guys. Biyaan mo na ako day. Narabay kuan da day wakwak. <laughs> Ya. Dul ba kayo mo kuan lo ah. <laughs> Yeah. Hapon na ra ba day oh. <laughs> Tagbaw mo na day.
Ito may adlok.
Ah. Ah. Nanagan sila guys. <laughs> Adlok sila. Ya. Ni kagabi diri guys. Daghang kay kuan diri. Ngit-ngit kay diri. Pita. Ama ninyong balay day.
Hindi namin, ay, meron sa isa.
Ah. Okay. Nagtagalog-tagalog sila guys. <laughs>
Meron sa,
Oh, meron daw, meron.
ne, malayo pa.
Meron. Malayo pa daw guys. Okay. Tagalog ginagmay, Bisayang ginagmay.
Malayo pa. Doon pa sa Manila. <laughs> Malayo pa.
Doon, doon pa daw sa Manila yung bahay nila.
Malayo pa.
Sa Manila pa ang bahay nila. Malapit na kami sa tabing dagat. Hmm. Ayan guys, oh. Naglalaro sila. Walang ibang libangan.
<laughs> Libang.
Probinsya. Ang lib ang libang diri sa probinsya guys, tatay ka. Sa Tagalog, libangan.
Libang.
Sa Bisaya, malibang ka. <laughs>
Una, Taga saan kayo?
Ha?
Taga saan kayo?
Taga diha na, day.
Oh, Bisaya.
Likod sa among balay. <laughs> Okay.
Sige, ang aming ulo. Bakit?
Oh. Nagkuhan lagi na sila. Dula-dula pa.
Doon na, hapit na lang.
Ah. Kami sa dapling bye-bye.
Sige, doon na sa malayo pa kamay.
Uy, malayo pa gamay.
Hindi nami.
Welcome sa malayong gamay. Mga bata, guys. Sig sunod-sunod sa kuha. Murag murag mga kuan eh. Sig sunod-sunod. <laughs> Ah. Hadlok sila. <laughs>
Alo, si Boy, sangi.
Oh. Say sangig.
Ano?
Ah.
Kanaw ka nang dakon, bye bye.
<laughs>
Sangig na.
Ha. Aglaag sa baybay. Agi-agi sa baybay. <laughs>
Naman na.
Video lagi na. Guys, laglaag sa baybay. Kalingawan sa baybay. Ko gunas ron guys, ako gunas. <laughs> Wala to na nang wag tangkong. <laughs> Ah. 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 Ko gunas. Kada ko sa hunas. Ay, ano ko gunas. Oh, kayo gunas.